Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ah, ambassador po ng uh, landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating uh, programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Kalingap, magandang umaga po sa lahat. Uh, good morning po Kuya Bal at na Kalingap Club. Sa lahat ng uh, Dodong Rochelle, Langga Rochelle, sa lahat ng mga Kalingap, uh, nandito po nga tayo ngayon pang-apat na araw sa ating paggagawa ng kubo ni Tatay Sinoy. Kaya maraming salamat talaga sa ating mga sponsors na Forever Young, sa pangunguna ni C C I, Irene D V, uh, Kalingap Super Mario at Pablo B. Maraming salamat talaga sa inyong uh, pag-suporta sa ating uh, programa dito sa Davao. Walang iba kundi yung pagkubo ni Tatay Sinoy na nilingap natin dahil doon sa kubo niya na ano na talaga dilapidated na masyado. Kaya halika mga Kalingap, samahan niyo kami sa aming pag uh, company dito sa pang-apat na araw dito sa kubo ni Tatay Sinoy. Yan po, nakapagpatayo na tayo ng apat na poste dito sa pagkubo ni Tatay Sinon. Book, uh, mamaya, ano naman nito, yung mga uh, dito na naman sa pantaas na ang gagawin natin, mga braces para nang sa ganun. Pagkatapos, lagyan natin ng pambubong purlins nang sa ganun, matapos na itong bahay ni uh, pagkubo ni bahay kubo ni Tatay Sinon.
Yung taong may gininto ang puso, di alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Bal na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan pinaayos niya muli, maraming mga taong muli niyang napangiti. Mga lolang malungkot na nawalan ng pag-asa, siya ang naging tuloy makarating sa pag-asa. Tila hulugan ng langit, ginawang instrumento ng Panginoon upang tulungan mga tao. Mga kabataan na walang magamit, sa eskwelahan ikaw mismo lumapit para makapag-abot ka ng tulong. Yan ang dahilan kung ba't pangalan mo umugong. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Ikaw yung vlogger na the best, sana sa iyong ginagawa di ka na umalis. Maraming mga tao na naghihintay sa'yo at marami ding mga tao na matutulungan mo. Sana huwag kang magbago, Kuya Bal, ikaw ang aming superhero. Basta matubang mapagmahal sa tao, kahit sino man manira, ikaw ang aming idol at hindi yun masisira. Lagi mong tatandaan, nandito lamang din kaming lahat at hindi ka namin iiwanan. Kasama mo kami at kahit saan pa yan at hindi ka namin din pababayaan. Kuya Bal, maraming mga taong napasaya mo. Yan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Mga taong lumubog, inabot nyo ang palad. Kuya Bal, wala ka pong katulad. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Siya yung taong may gininto ang puso, di alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Bal na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan pinaayos niya muli, maraming mga taong muli niyang napangiti. Mga lolang malungkot na nawalan ng pag-asa, siya ang naging tuloy makarating sa pag-asa. Tila hulugan ng langit, ginawang instrumento ng Panginoon upang tulungan mga tao. Mga kabataan na walang magamit, sa eskwelahan ikaw mismo lumapit para makapag-abot ka ng tulong. Yan ang dahilan kung ba't pangalan mo umugong. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di pababayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Ikaw yung vlogger na the best, sana sa iyong ginagawa di ka na umalis. Maraming mga tao na naghihintay sa'yo at marami ding mga tao na matutulungan mo. Sana huwag kang magbago, Kuya Bal, ikaw ang aming superhero. Basta matubang mapagmahal sa tao, kahit sino man manira, ikaw ang aming idol at hindi yun masisira. Lagi mong tatandaan, nandito lamang din kaming lahat at hindi ka namin iiwanan. Kasama mo kami at kahit saan pa yan at hindi ka namin din pababayaan. Kuya Bal, maraming mga taong napasaya mo.
Yan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Mga taong lumubog, inabot nyo ang palad. Kuya Bal, wala ka pong katulad. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Siya yung taong may gininto ang puso, di alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Bal na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan pinaayos niya muli, maraming mga taong muli niyang napangiti. Mga lolang malungkot na nawalan ng pag-asa, siya ang naging tuloy makarating sa pag-asa. Tila hulog ka ng langit, ginawang instrumento ng Panginoon upang tulungan mga tao. Mga kabataan na walang magamit, sa eskwelahan ikaw mismo lumapit para makapag-abot ka ng tulong. Yan ang dahilan kung ba't pangalan mo umugong. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Ikaw yung vlogger na the best, sana sa iyong ginagawa di ka na umalis. Maraming mga tao na naghihintay sa'yo, at marami ding mga tao na matutulungan mo. Sana huwag kang magbago, Kuya Bal, ikaw ang aming superhero. Basta matubang mapagmahal sa tao, kahit sino man manira, ikaw ang aming idol at hindi yun masisira. Lagi mong tatandaan, nandito lamang din kaming lahat at hindi ka namin iiwanan. Kasama mo kami at kahit saan pa yan, at hindi ka namin din pababayaan. Kuya Bal, maraming mga taong napasaya mo. Yan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Mga taong lumubog, inabot nyo ang palad. Kuya Bal, wala ka pong katulad. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Siya si Kuya Bal.
Laging maaasahan, palagi lang kailangan, hindi niya iiwan, di pababayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Siya yung taong may gininto ang puso, di alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Bal na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan pinaayos niya muli, maraming mga taong muli niyang napangiti. Mga lolang malungkot na nawalan ng pag-asa, siya ang naging tuloy makarating sa pag-asa. Tila hulog ka ng langit, ginawang instrumento ng Panginoon upang tulungan mga tao. Mga kabataan na walang magamit, sa eskwelahan ikaw mismo lumapit para makapag-abot ka ng tulong. Yan ang dahilan kung ba't pangalan mo umugong. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Ikaw yung vlogger na the best, sana sa iyong ginagawa di ka na umalis. Maraming mga tao na naghihintay sa'yo, at marami ding mga tao na matutulungan mo. Sana huwag kang magbago, Kuya Bal, ikaw ang aming superhero. Basta matubang mapagmahal sa tao, kahit sino man manira, ikaw ang aming idol at hindi yun masisira. Lagi mong tatandaan, nandito lamang din kaming lahat at hindi ka namin iiwanan. Kasama mo kami at kahit saan pa yan, at hindi ka namin din pababayaan. Kuya Bal, maraming mga taong napasaya mo. Yan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Mga taong lumubog, inabot nyo ang palad. Kuya Bal, wala ka pong katulad. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di papabayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na mapagmahal. Siya si Kuya Bal na lagi maaasahan, palagi lang kailangan, hindi niya iiwan, di pababayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal, siya si Kuya Bal na
Ay mga, um, mga kalingap, magandang hapon. Ah, ito na po yung natapos natin sa araw na to, no? Ah, may mga ano na, paras na, may mga ano na, at lang sa taas lang tayo gagawa bukas, ah, linggo. Nang sa ganun, na uh, Lunes, siguro makabitan na ito ng bubong mga kalingap. Ah, yun lang mga kalingap, maraming salamat. Suportahan po natin lagi si Kuya Bal at Edna, Kalingap Rab, Tudong Roel, Langga Rochelle, at ang buong kalingap, at suportahan, uh, suportahan din natin yung mga landing pad natin. Maraming salamat nga pala sa aming sponsor na si nasa ano, Forever Young na sila C C I, si Sharon B B, uh, si sa Pardo B, at si, ano, si Kalingap Super Mario. Maraming salamat talaga sa inyong tulong para dito sa pagkubo ni Tatay Sinon. Ayan, malapit na malapit, uh, malapit na matapos mga kalingap. Yun na po, maraming salamat. God bless.